Hi! Sir Martin! Good morning po. Ah, dito po tayo ngayon siyempre sa ating uh, makasaysayan na Barasoain Church dito sa bayan ng Malolos sa probinsya ng Bulacan. Kung saan po ginaganap ang ating uh, siyempre ika sandaan at dalawamput anim na kasarinlan o kalayaan ng Pilipinas sa ating mananakop na mga Kastila. Ngayon po magkakaroon tayo ng programa dito para tunghayan natin ang pag-honor sa ating mga bayani sa ating nakamit na kalayaan. Ngayon po ay June twelve, twenty twenty-four, alas siyete ng umaga. O, pakikita ko sa inyo ulit.
Andun yung mga to, sinusundan sila ngayon. Pero napaalis na namin, oo, pero pinaalis na namin sila dito sa
Ngayon pong araw na to ay sabay-sabay pinagdiriwang ang ating araw ng kalayaan uh, sa buong bansa na ito ay kinokonsider natin ng uh, piyesta opisyal o national holiday. At ito po ay sinasagawa sa iba pang uh, bayan gaya ng Cavite, San Juan, uh, Angeles at syempre dito sa atin sa Malolos sa lalawigan ng Bulacan. At konti na lang, hinihintay lang natin ang ating uh, guest speaker na si Sir Martin Romualdez para siya po kasi ang magbibigay uh, at mag-aalay ng bulaklak sa ating bayani dito sa harapan ng ating uh, Barasoain Church. Ngayon nag-aabang na po ang ating mga opisyal ng uh, gobyerno natin dito sa Bulacan. Uh, sa pangunguna ni Governor Daniel uh, Fernando, tsaka si Mayor Christian Natividad at si Vice Alex, tsaka ating mga general at mga kapulisan dito sa atin sa uh, Barasoain Church sa Malolos, Bulacan. Si Congressman Danny Domingo.
Ang paniniwala na dapat ay sa watawat ay pangunguna natin si Archangel George C. Bautista mula sa pambansang
Na ito ng kikilos ang sambayanang maka-Diyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Bahagi na po natin ibaba ang ating bandila.
Emilio Aguinaldo.
Okay, tapos na po yung pag-aalay ng bulaklak. Okay, tapos na po yung speech ng ating mahal na mayor na Christian Natividad. Ngayon naman po ang ating mahal na gobernador naman ang nag-i-speech dito sa harapan. Susunod yan, susundan yan ng ating uh, House of Representative na si Martin Romualdez naman.
Kapwa Bulakenyo, Pilipino sa kapwa Pilipino. Ang pagmamahal sa ating lalawigan at bansa ay hindi limitado sa pagdiriwang natin ng Araw ng Kasarinlan. Bagkus ito'y dapat isabuhay araw-araw. To our heroes, to the men and women who sacrificed their lives so that we may live in freedom today, we remember you and we honor you. Thank you for your bravery. Thank you for our freedom. Palakpakan po natin ang ating mga bayani.
Bago siya sumabak sa serbisyo publiko, pinagyaman niya ang kanyang kakayahan nang matapos siya ng Bachelor of Arts in Government sa Cornell, Cornell University noong nineteen eighty-five. Special Studies in Administration and Management sa Harvard University. Maraming salamat po sa inyong palagiang paglingap sa aming lalawigan sa pamamagitan po ng Assistance, Assistance to Individuals in Crisis Situations o yung A I C S at iba pang patuloy o tulong para sa ating mga kababayan. Speaker, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga tulong nyo. Behalf of Bulakeños, thank you, thank you so much. Mga minamahal na Bulakenyo, panatag tayong haharap sa hamon ng panahon dahil kaisa natin ang ating House Speaker na may pagmamahal sa bayan at determinasyong maitaguyod, maitaguyod ang isang bagong Pilipinas na ating ipinagmamalaki. Sa diwang ito, pwede po ba tumindig kayo lahat? At salubungan po natin ang isang masipag, masigabong palakpakan ang House Speaker ng ikalabing siyam na Kongreso ng Pilipinas, iginagalang Ferdinand Martin Romualdez.
Man at maunlad. Mabuhay ang Malolos, mabuhay ang Bulacan, mabuhay ang sambayanang Pilipinas. Maraming salamat!
Po, isa naman po nakakatawang experience na tayo po ay dinalaw dito ng ating uh, ikaapat na mataas na katungkulan sa ating pamahalaan, si Sir Martin Romualdez, na siya po ang ating pangunahing uh, panauhing pandangal para ipaalala at ibigyan ng parangal ang ating mga bayani at syempre i-honor ang ating kalayaan.
Makasaysayan sa ating panauhing pandangal. Nagagampanan ni Ginang Gina C. Batuhan. Ng ikasandaan dalawampu't anim na taong anibersaryo ng proklamasyon ng kalayaan ng Pilipinas. Dahil sa inyong mahalagang pagdalo at kayo ay aming makapiling sa makasaysayang araw na ito. Ipagbunyi po natin ang kalayaan ng ating minamahal na bansang Pilipinas.
Ah, ah, ito na po tayo sa loob. Ah, ito po, marami po tayong mga miyembro ng ating uh, government dito, tsaka syempre mga
Muli tinatawagan na po ang mga N G Os at N G As at iba pang katuwang na sektor para sa marami ang papapakuha ng larawan.
syempre salamat kay Sir. <laughs> At malapit natin makukuhanan po ang ating mga miyembro.
Kapiling po natin ngayong umaga si Miss Alethea R. Ambrosio, ang Miss Supranational twenty twenty-four, ang kinatawan ng Pilipinas ngayong buwan sa bansang Poland.
Ayan po mga members natin, si Congressman at ibang mga political figures dito sa atin. Okay, tapos na po ang ating programa. Ah, kukuha natin si Sir Mar- Martin Romualdez paglabas. Yun na lang yun ulit. O, ayan na. Tapos na yan. Tayo. Yeah. Ayan, paalis na. Sir Martin.
Huwag niyo itaas ang cellphone, boss. Huwag niyo itaas ang cellphone.
Ayan po natin po si Sir Martin.
Dito po dadaan.
Siyempre, kasama natin ngayon ang ating masipag na konsehal. Ano ba, may tanong lang tayo konti, ano? Ah, kamusta ba experience natin ng ating uh, pag-celebrate ng ating anniversary ng Kalayaan?
Siyempre maayos. So thankful tayo na magkakasama tayo bilang isang komunidad, di ba? one hundred twenty-six Pilipino, isang lahi.
Oo nga. Tsaka ito po ay maganda sa atin kasi isang makasaysayan naman na event ito dahil tayo ay dinalaw ng ating uh, House Speaker, no?
Speaker, yes.
Na si Sir uh, Mar uh, Martin Romualdez.
Hopefully by mga next year, mas maraming mga panauhin yung magpunta pa rin dito sa atin para makipag-celebrate sa anniversary natin ng independence.
Yan, syempre mabuhay ang Pilipinas.
Mabuhay ang Pilipinas!
Ayan, hinihintay na namin ang paglabas ni Sir Ma Martin Romualdez. Malapit na, konti na lang. Ayan na si Sir Martin. Hi! Sir Martin! Ayan po. Ayan ang mga ano natin members. Ayos. <laughs> Okay, tapos na. So, nakasakay na sa sasakyan. Very good. Ah, sige, kasama ka.
Okay na yung bata ko yun eh.
Ayan po, ang ating mga representative. Ah, si congressman natin. Ay, paring Alex. <laughs> Patuloy pa lumalabas yung mga members natin dito.
Sama po.
Pero po, di kompleto ang vlog natin pag hindi natin kasama ang ating uh, kinagalang-galang, mabait, masipag, tsaka agila ng Malolos si, si Mayor uh, Christian Natividad.
Thank you, thank you.
Konting mensahe naman, uh, Mayor, sa ating mga kababayan.
Uh, una, pasalamat natin kay House Speaker uh, Martin Romualdez for gracing this uh, momentous event na higit na nagbigay ng kulay sa paggunita natin ng kalayaan natin mga Pilipino. Sa lahat ng mga dumalo, mga taga Malolos, mga taga Bulacan, basta bawat isang Pilipino, uh, huwag natin kalimutan pag-alabin ang pagmamahal natin sa ating bayan. Dakilain natin ang araw natin kalayaan. Maraming salamat.
Ayan, mabuhay po ang Pilipinas at syempre happy uh, Philippine Independence one hundred twenty-six.
God bless. Day. Uh, thank you, thank you.
Kakaway kami.
Shout out kay Sir Eli De La Cruz. Thank you. Hi, hi Sir Eli. <laughs> Hello.
Kasama po natin si Sir P S M S Michael Padero ng
Pader. P S C. Presidential Security Command.
uh, shoutout po sa pamilya namin ng San Lugar, sir.
Nueva Ecija.
Nueva Ecija po. Ay, andito po kami, sir. <laughs> Shoutout po sa masisipag natin P S G ng ating Pangulo.
Oh.
Kakakaway po kami.
Kay Speaker Romualdez.
Kay Sir uh, Martin Romualdez. Salamat po. Welcome! Kasama natin ang mga tropa sa atin ng masisipag na multiplier B D F R B ng Malolos. Hi! Malolos ah, taya kami. <laughs> Hi! Hi! Ako yung mata dyan.
Welcome! Kasama natin ang malalapit natin Tropax ng uh, Boy Scout ng Bulacan Council. Ah, kaway kami. Happy one hundred twenty-sixth Independence Day. Okay, okay kami. <laughs> Eh, para daw, baka daw hindi sila lalabas eh. Ah, <laughs> eto sigurado lalabas. <laughs> Eh, syempre, kasama po natin masisipag nating mga members ng aming uh, barangay dito sa amin sa Malolos. Ano, shoutout kami sa uh, pinamo ni Kapitan ng Kapitan Don ng San Juan,
Don, San Juan.
Kap Jawo ng Tikay.
ng Tikay, tsaka si ng Atlag. At kakaway kami. Hi.
Hello po.
<laughs> O, shoutout po sa mga ano, happy ano po tayo, kalayaan sa ating uh, kasarinlan ng Pilipinas.
Thank you.
<laughs> Salamat po.
Salamat po, salamat po.
O, kasama natin si Sir Bernard tsaka si Ma'am Ren.
Hello
Na
Hello po.
po!
tiga Paombong tsaka tiga San Miguel,
Taga San Miguel.
Happy Independence.
mag-asawa sila. Happy Independence po.
Hello.
Happy Independence. Shout out din sa mga kasama kong guro sa Tibagan Elementary.
Yeah. <laughs> Okay, so paano? Eh, sana nag-enjoy kayo dun sa ating munting vlog patungkol dito sa ating one hundred twenty-six na uh, Philippine Independence. Okay, until next time. O, syempre, sa lahat ng mga hindi pa nakaka-share, naka-like, naka-follow, naka-subscribe sa channel natin sa YouTube, subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!